Ating bida sa pelikulang Hello Love Again! Please all welcome
Ang tambalang Captain Kathryn Bernardo and Alden Richards!
Good morning, guys! Opa! Saan tayo papunta? Saan dun? Dun. Papunta tayo ng Marina Mall. Ayan. Kasi super special today. Ngayon lang naman ang showing ng Hello Love Again. Ay naintay-intay namin. Di ba August pa lang, gusto nang manood ni Opa. Eh syempre nagsushoot pa lang sila. Remember the video? <laughs> So, sinuwerte tayo kasi meron silang showing sa dalawang sinihan dito. So, sa Dubai Mall and Marina Mall. And tayo ay malapit dito. At syempre si Opa nakapag-book siya ng ticket. So, I'm so, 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 so excited. <laughs> Kinikilig na ako. Sana makadaupang palad natin si Papa Alden. See you there! Excited na ako. Sabi ko sana na nga nag-gown na lang ako eh. <laughs> Kaso baka ikahiya ako ni Opa. <laughs> Sabi ko, tapos sabi ko, baka may meet and greet. Sabi niya, nagulat ako, may meet and greet, sabi mo, di ba? Sabi ko, sana sinabihan mo ko.
Hindi ko sure kung meet and greet, basta may ganon something.
Sana naman nakapag-ano ko. Bonggang-bongga akong outfit. Ay, sorry. <laughs> Di ba? Nabuhol. Sana kapag bonggang-bonggang outfit tayo, no? Ayan. Excited na ako. So, 10:45 yung movie. Ngayon ay 10. Ay, in fairness, hindi tayo late today. Bawal tayong malate. 10 a.m. pa lang. Hala, nagsisigawan na sila. At alam mo, nagpunta pa kami ng... Nasaan na yon? Siyempre, <laughs> proud na proud, Bateel. <laughs> Bibigyan lang naman natin sila ng konting souvenir. The Dubai Chocolate, of course, Bateel version. Okay. Plus our date biscuits. Ay mo, nag-promote pa ako. <laughs> O, naghanap ng Dubai chocolates. Meron kami niyan sa Bateel. Okay, we have pistachio kunafa and hazelnut kunafa. Ay, shuhada. <laughs> Promote pa more. Okay, dito na tayo. Ang daming tao. Bongga. Andun. Bye-bye.
Sino excited dito makita si Kathryn Bernardo? Sino naman ang tagal ng inaabangan makita ulit si Alden Richards? Feel na feel naman natin ito. Dapat ganyan yung energy ha. Sige, try pa natin isa. Doon din sa kabila, syempre. Oo, mamaya. Pero ito muna. Kapag punta nila dito mamaya, gusto ko yung energy po natin times 10 ha. Yung binibigay nyo. Kaya ba yun? Kaya? Sige nga, practice tayo. Mabuhay si The Great!
Sabihin niyo mabuhay. Ganun. Okay, mabuhay si Kathryn! Mabuhay si Alden! Mabuhay ang Captain! Mabuhay ang Hello Love Again! Sabay-sabay tayo kumanta na. Sorry, joke lang. Kayo naman. Nagjo-joke lang. Joke lang. Ready? Ready, joke lang. Okay. Sige, try naman natin ang kabila. Diyan lang po kayo, ha? Ay, mas malakas! Mas malakas na, mas malakas na.
Ang ating bida sa pelikulang Hello Love Again! Please, all welcome!
Ang tambalang Captain, Kathryn Bernardo and Alden Richards!
Ayan na, Kathryn Bernardo and Alden Richards!
Alright, Kathryn and Alden, quick message of course sa ating mga fans.
Well, hello po. Thank you so much for coming today. And so many familiar faces din from yesterday's screening. But we're happy to see you guys today. And sana magustuhan niyo yung pelikula. Kung gusto mga manonood ulit, love tayo manood. Thank you so much for your support, guys.
Hello, good morning! We're so happy to be here. Thank you so much po for joining us. I hope to see you sa screenings later. So, I'll see you in a bit. Thank you, thank you so much. Yun na nga. At syempre, tayong lahat ay didiretso na sa ating first screening ng Hello Love Again. At makikita ulit natin ang ating paboritong si Alden Richards and of course, Miss Kathryn Bernardo.
Ang daming tao! Na-experience ko to parang 2015 nung nagpunta siya sa Cavite, Dandanao. D89? Ah, Denise and Diane? <laughs> Grabe! First time mo maganan, no? <laughs> Nahawa ba kita?
Pwede pa ba lumabas?
Bakit? Ano na? Pwede pa yata.
Para makuha ko yung nachos yung order ko.
100,000 pesos for 90 days na magsisimula kang mag-open ng account mo.
Papa.
Ayan nga. At syempre, meron din sila yung tinatawag na Padala Manager para sa inyo.
Tapos, yan mo lang.
Cinema, ang tambalang Captain,
Kathryn Bernardo and Alden Richards! Ayan na sila!
Hello again, Kathryn and Alden.
Hello again! Good morning! Ready na ba lahat manood? Is this your first? First time?
Sino yung mga first? Mom eh. Okay.
Second time?
Second yung iba. Yan, so thank you for coming today, guys. We're very happy with the turnouts po ng mga nangyayari dito sa Middle East and of course UAE for the film Hello Love Again. Thank you so much for loving our film and our project. Siyempre, kwento naman to talaga ng mga kababayan natin OFW. This is your story, guys. So, maraming salamat for giving the film recognition and with everything that has been happening, wala kaming masabi. We're just full of gratitude and gratefulness sa inyong lahat. So thank you po for being here today.
At hindi pa enough yan. Yes, Kathryn. Do you want to say something?
Yes, we're extremely grateful. Thank you for all the support and for helping us promote the film as well. Thank you sa mga umuulit manood. I think most of them, usually pag may nakakausap kami, pangalawang manood na, pangatlo.
Oo.
And hindi nyo alam kung gaano kalaking tulong siguro yung as simple as pag nagpo-post lang kayo, nakakatulong yun sa pelikula. So thank you for sharing your experiences, your lessons, and more than anything, we hope you enjoy the movie and sana lahat tayo mahanap yung home after watching this.
And thank you din, di ba?
Yes. Oo.
Thank you, Kathryn and Alden.
But wait, there's more.
Oo. That's right.
Oo, kasi napaka-grateful nila. Meron tayong big announcement.
Oh, eto na. Saglit, saglit.
Okay?
May big announcement. Ready na ba kayo sa big announcement natin? Kat, Alden?
Yes, hindi na.
Okay.
Handa na ba?
Kayo, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Okay.
Okay, kayo ba? Ready na ba kayo sa big announcement this morning?
Handa na ba kayo?
Okay, sino dito yung gustong mapanood yung uncut version ng Hello Love Again? Gusto niyo? Gusto niyo? Panoorin niyo sa Pilipinas. Kasi showing ngayon, di ba? Na on its third week sa Philippines.
Oo. But eto nga ang ating big announcement. Ayan na! Congratulations!
Congratulations! Ang Hello Love Again, officially ang highest grossing Filipino movie in the Middle East.
Time, okay? Hindi ganon kadali ma-achieve ito. Okay, in just 47 or in just 7 days!
7 days! Pitong isang linggo!
Isang linggo pa lang yan, guys. Oo.
Kinikilabutan ako ngayon. Promise, anong masasabi niyo doon?
Thank you guys. Kayo to. This is all you guys. Thank you for this. Wala kaming masabi. Ito nga yung nangyayari since day one, di ba? Parang hindi natin ma-process lahat ng nangyayari.
Yeah, too many good things.
So, too many good things, too many good news, and punong-puno lang po kami ng pasasalamat, and this really fuels us to even do more wonderful stories to tell for the Filipinos, not only in the Philippines, but globally. Thank you guys!
Sarap sa feeling. Thank you po.
Kath?
Congratulations to all. Oh, look at you guys. You made this possible. Thank you, Middle East. Thank you sa lahat ng nasa Dubai, Abu Dhabi, lahat ng mga kapamilya and kapuso natin na hindi namin napuntahan lahat. But thank you for making this possible. You made this possible. So, salamat. Philippine cinema is really back. And sana magtuloy-tuloy to. Not just for our movie.
Then make more movies.
We hope that after, in the coming months, in the coming years, we continue to support yung mga gawang Pinoy na pelikula. So thank you on behalf of Star Cinema, Direk Cathy, and the whole team. Sending our love.
Yeah.
<laughs>
I love you, Alden!
Alright. Once again, congratulations, Kathryn, Alden, sa buong team ng Hello Love Again. Of course, ang highest grossing Filipino movie in the Middle East of all time.
Yes.
At dahil meron tayo nito, okay, na award, eto naman hihirit kami. May blessings ng mga kataas-taasan to. Okay? Kasi meron daw kayong parang ginagawa na parang trend.
Yes!
Diba?
Something to do with your shoulder.
Every stop. Alam niyo ba yon? Sino may alam nun? Yung dance, may dance daw.
Yes!
Na ready ready na daw actually yung music, right? Ah, i-ano na lang natin sa speaker. So, ready na ba kayo na sayawin ang trend na yon?
With them. Okay.
So dapat ready din tayo. Ay, give din natin yung best natin, ah. O yan.
I think meron ako sa
Oh my God.
Madali lang po ang gagawin natin, mga kapamilya, mga kapuso. Ihanda lang po natin ang ating mga, ano ba to? Balikat.
Balikat.
Balikat. At gagawin lang po natin yung movement na up and down, up and down, up and down.
Oh.
Ganun lang yan.
Ano, isa pa daw one more time? Ano ulit? Gusto niyo ba, di ba? Isa pa daw.
Ready, ready tayo sa music. Asan po yung camera?
Ayan, okay.
¿Qué pasa? Yo quiero.
Okay, ayun. Tayo po tayo lahat.
Okay, tayo tayo lahat.
Para pampawarm up.
Okay. Yung shoulders, guys.
Yo quiero desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. Desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo.
Oh! Bye-bye na!
Dubai Marina, tapos na! Ang pogi ni Papa Alden, ang puti-puti niya, at ang sabi ni Opa ay...
Bango-bango ni Kathryn.
Ayun ako na pabango ni Kathryn. <laughs> Pumunta pa kami dun sila, lalabas sila, di ba? Kaso, ang daming tao, dumog, ano ba yan?
Tulakan pa mo.
Tulakan, hindi ko man lang nahawakan. Ay, may picture kami, may picture tayo, no? Sayang, alam niyo ba, dinala ko pa yung canvas, Papa, autograph ko dapat dun si Papa Alden. Kaso,
At hindi lang si Alden.
pati si Kathryn, siyempre si Kathryn. Kaso, hindi, <laughs> kasi bango to. Hindi po pwedeng magpa autograph.
Autograph.
Kailangan magpi-picture-picture, bawal din dalhin yung phone. It's fine. Ang lapit-lapit niya. Doon ako sa likuran. <laughs>
Sana matikman niyo yung gift namin.
Oo, nakuha nila. Sana lang naman na ano, ibigay. So, uwi na. What can you say about the movie?
I like it. So nice.
It's so nice. Grabe yung buhay, no? I mean, yung akala mo ang sarap-sarap ng buhay sa ibang bansa. Pero yung hirap and yung
Klase ng work.
klase ng work, tas hindi lang isa, dalawa, tatlo, kasi nga sa mga sinusuportahan natin sa ibang, I mean, syempre for family.
We want to thank you, Alden and Kathryn, for dedicating the movie to OFW like us.
No? Kathryn? <laughs> Yes. And kita mo na isa yung sa work natin, no? So dahil sa movie nila, nagkaroon tayo ngayon ng parang pinaka-off natin and enjoy natin.
Yeah. Ay, at saka eye-opening yun sa lahat na akala nila madali sa abroad.
Oho. Akala nyo lang. Kita mo, di ba, outfitan tayo ngayon. Pero bukas, oh, kud-kud ka na naman.
Ano na naman tayo?
<laughs> O ano, trabaho na naman. Alam mo yun. Tsaka yung may sinasabi ka kanina, Opa, when it comes to love. Yung sabi mo,
Yeah, when it comes sa love, talagang kahit magkahiwalay kayo, gaano pa katagal yan, kung talagang para kayo sa isa't isa, kayo ay pagtatagpuin.
and yung ano, no, yung nagpatawad si Kathryn.
Ah, about forgiveness, siyempre mas pinili niya i-forgive.
Ah?
Kasi love niya.
Aha.
Love niya. Nasa tao naman yun eh. Kung nagkamali at kaya mong patawarin, tanggapin, go. Pero kakalimutan mo yung ginawa niya. Pero kung hindi mo naman kayang kalimutan yung ginawa niya at mag-aaway lang kayo, eh de wag na.
Wait tayo ng tram. Kasi kailangan natin.
Ay, yun, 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 yun.
Ha?
Kita mo yun, Marina Mall.
Ayan. Marina Mall. So, una tayo ng Marina Mall. So, we really, bahay namin nasa kabilang panig.
Ay, yung bahay namin. Andun bahay namin.
<laughs> Nasa kabilang panig ng earth. Ayan na. Ay, magpapalot lang ako. So, go wait lang.
Okay ba? Yung ano, scene. Ganun ba talaga yun or cut?
Nga daw kasi ng Pilipinas, doon mo panoorin.
Ay, guys, kaya pala sabi nila, gusto niyo bang mapanood yung uncut scene?
Uncut.
Parang ganon. Sabi, syempre, oo naman kami. Kaso yun, uwi ng Pilipinas, yun pala yun.
Uwi kayo ng Pilipinas.
Ang iniisip ko, mga bloopers, yun ang yung tinutukoy nila. Hindi ko naman akalain na mga kissing scene and eklabuchenes nila.
Yung love nila.
So, ayun na nga. Maganda yung ano, maganda yung movie. Syempre, oh, naman, no. Pipilahan ba naman yan kung hindi? So, ha?
Ano daw yun? Box? Ano sila? Ano yung award sa kanila nung una?
Yes, that's the one. Correct ka, yun yun. <laughs> Kasi nakapokus na ako kay Alden, so hindi ko na naintindihan ang mga bagay-bagay.
Naintindi.
Nagpalaro pa sila kanina. Kasi hindi naman ako nanalo. Sayang, may t-shirt na may sign.
Autograph.
Kasi kala ko pwede magpa-autograph talaga. Sayang, dito pa naman yung ano ko. Dala ko ng pentel pen. Pero hindi pa. Hindi pa namin chance, Papa Alden. So, ayun. Thank you so much. At nakapag-video ulit kami ni Opa. Nakapag-date kami. Kasama namin ng cat din. Di ba? Sabi ko, nahawakan ko ang kanyang balikat. Balikat lang. Dapat pala nagdala kami ng baby kasi meron doon nagpa-picture, may dadalang baby solo.
So, that dinitbit namin si Brim Brim.
Oo. Kung alam ko lang, naggumawa kami ng props. Ayun, thank you so much, Kathryn and Alden, sa pagbisita sa Dubai. Okay, we really love and enjoy your movie. So, bye-bye na! Tayo uuwi na. Siyempre, walking na kami kasi ang lamig na ngayon. Ang sarap na.
Mama,
Ano yan? Winter is coming.
winter is coming.
Manta ko November na, Diyos mio. Patapos na yung taon ngayon pala. Ay, December na pala. Ala! Happy December 1!
Merry Christmas, everyone!
<laughs> Bye-bye na!